Hi, ako si Kabos na Vlogger. Kumusta na kayo? At ngayon sa video na ito, pag-usapan natin ang mga tanong ng ating mga kababayang housekeeping sa email at comment. Uh, sagutin natin ito isa-isa para rin so, sa ating mga kababayang housekeeping, uh, panoorin itong video na to para sa mga baguhan, panoorin itong video na to para may mga makukuha kayong mga idea at mga tips sa sasabihin ko ngayon. Narito ang unang tanong ni Ma'am Gerald Tan. Boss, may age limit po ba? Ibig sabihin niya, may age limit po ba ang ating pag-apply ng housekeeping? Sa Pilipinas, ang age limit ngayon sa Pilipinas, pagka first timer ka, babae o lalaki, ay thirty-five years old. Pag ikaw naman ay ex-abroad hanggang forty-five, forty-eight, pwede ka pa mag-housekeeping dito. So, ang age limit po natin sa applyan sa Pilipinas, ulitin ko, ay thirty-five years old po, first timer. Pero kahit kayo ay forty na, first timer kayo, huwag pa rin kayo mawala ng pag-asa, mag-apply pa rin kayo. Kasi malay mo, kung magustuhan kayo ng employer, magaling kayo sumagot, eh ma-hire pa rin kayo kahit forty na kayo. Okay, pangalawang tanong natin. Ilang buwan po bago kayo nakalipad dyan sa Saudi? So ilang buwan daw ako naghintay sa Pilipinas bago ako nakaalis papunta dito sa Saudi Arabia? Ang tanong ni Maritoni Lamadrid sa akin, sabi niya. Nung ako, two thousand fourteen, nag-apply ako, uh, nakaalis ako six months. <laughs> Ang tagal, di ba? Six months ako naghintay. Alam nyo, gusto na ako mag-back out. Gusto ko kunin yung papeles ko, gusto ko kunin yung passport ko, pero ayaw ibigay ng agency. Kasi hintay lang daw muna. Hintay hanggang na-expire na lang yung uh, medical ko. Meron naman mga iba mga Cubs, makaalis na agad. three months, nakaalis na sila. Depende po yan sa pagproseso ng inyong papeles dito sa Saudi Arabia kung walang aberya. At medyo matagal talaga ang processing ng mga papeles. Aabot yan ng mga three months. Uh, pinakamabilis dyan, two months. Okay, nandito na tayo sa pangatlong tanong. Sir, ask ko lang po sana, makakasahod ka po ba agad kapag... Yun ang tanong ni John Vicente, no? Kung makakasahod ba agad pagdating dito sa Saudi Arabia? Nandito na kayo, ang sahuran dito mga Cubs ay isang buwan. Pagdating nyo dito, mag-start kayo ng ados, ados ng November. Makasahod kayo, ados pa ng December. Isang buwan kayo bago makasweldo. Kaya ang ma-advise ko sa inyo mga Cubs, kung, kung kayo ay mag-housekeeping dito at paalis na kayo, ang advice ko sa inyo ay magdala kayo ng mga biskwit, magdala kayo ng mga noodles, magdala kayo ng pansit canton. Kasi kapusin man kayo sa budget, although may allowance naman dito na ibibigay ng kumpanya, kaso nasa two hundred to three hundred lang yan. Medyo malabong umabot sa isang buwan. Bibili ka pa ng mga ibang mga bagay dito. Kung pwede sardinas, sardinas na. Dala, dala kayo ng sardinas para may pangsuporta kayo. Nasa pang-apat na tanong na tayo.
Sir, dapat ba magaling ka mag-English sa cleaners? Yan ang tanong ni Joy Bravo. Dapat ba daw magaling ka mag-English kapag ikaw ay cleaner? Hindi naman dapat magaling ka sa Inglesan. Ang importante dyan, maintindihan mo at makapagsalita ka ng kahit konti lang. Uh, hindi naman dito lahat uh, English. Meron ding halo dito Arabic. Pero sa mga ibang lahi, siyempre gagamit tayo ng English. Lalo na sa mga Nepal, lalo na sa mga Indian, lalo na sa mga Bangladesh. Gagamit tayo ng mga English dyan. Saka, ako nga dati, wala nga ganong, hindi naman ako magaling mag-English eh. Chop-chop din yung English ko, at saka kamatis din English. Joy Bravo, kahit di ka magaling sa English, mag-apply ka. Uh, kahit konti lang alam mo sa English, dito madagdagan yung English mo pag nandito ka na. Okay, dito na tayo sa tanong na pang-anim. Kahit English palaka po, pwede na? At pwede po ba konti lang isagot? Yan ang tanong ni Johnny Aguilar. Yan ang magka, halos magkahawig lang tanong ni Joy Bravo at saka ni John Aguilar. Kahit, kay John Aguilar naman, kahit English palaka daw po, pwede ba? Kahit konti lang daw isasagot, pwede ba? O, kung sa interview, kailangan talagang lang sagot na malinaw sa interview. Pero kahit konti ang isasagot mo, kung talagang gusto ka ng employer at gusto ka niyang kunin, nagdidepende pa naman yan din sa uh, experience mo at saka depende yan. Kung nagustuhan ka talaga kahit konti lang isagot mo, talagang kukunin ka ng employer, i-hire ka niya. Kung pwede, mag-practice ka ng English, mag-research ka ng mga English. Dito na tayo sa pampito. Tanong ni Lisa Dalhaki. Boss, help naman para makapasa ako sa interview. Housekeeping a-applyan ko. Magkano ba ang sahod ng housekeeping dyan sa hospital abroad? So yun ang tanong ni Lisa Dalhaki, kung magkano daw ang sahod ng housekeeping sa hospital abroad. So ang basic salary natin dito mga Kabs ay one thousand five hundred. Yun ang basic sa loob. Yan ang basic natin mga Pilipino, one thousand five hundred galing sa Pilipinas yan, sa ano natin, sa gobyerno. Kaya dito nagbigay ng three hundred food allowance ha. Yung iba naman two hundred food allowance lang. one thousand five hundred plus three hundred equals one thousand eight hundred real yun. Yun ang, pag yun ang sweldo mo, eight oras mo lang pagtrabahuan yun. I-multiply mo na lang yun. Uh, one thousand eight hundred times mo sa fifteen point five zero ang palitan sa peso. Uh, twelve hours ka nagtrabaho dito, tataas pa rin sweldo mo. Nasa umabot pa yan ng dalawang libo, two thousand five hundred, ang food allowance three hundred, kasama yan sa sweldo mo. Tuwing buwan-buwan yan. Kaya ang matanggap mo sa kumpanya dito, one thousand eight hundred. Yun ang eight oras nga lang yung pagtrabahuan mo. Pero pag twelve hours ang duty mo lagi, ay aabot ka pa ng dalawang libo at o kaya ay uh, two thousand three hundred ang magiging sweldo mo dito sa loob ng isang buwan kapag twelve hours ang duty mo. Dito na tayo mga Kabs sa pangwalo. Tanong ito ni Lil Jeff Padolina. Sir, need ba ng TESDA N C two sa housekeeping po? Ma'am Jeff, uh, kahit naman wala kang TESDA, kung mayroon ka naman certificate, kung mayroon kang experience, yun ang uh, gamitin mo, yung certificate mo para doon sa pag-apply ng uh, housekeeping papunta dito sa Saudi Arabia. Kung may TESDA ka, mas advantage din yon, mas maganda rin yon. Kung may mga N C two kayo, uh, mas maganda rin yon. Pero kung wala ka namang N C two, wala kayo, yung certificate nyo galing sa pinagtrabahuan nyo dati, yun ang gamitin nyo sa pag-apply at ipasa nyo sa mga agency sa Pilipinas para eh, katunayan na may experience kayo. Patunay yung mga C O A nyo, mga certificate nyo. Dito na tayo sa pangsyam na tanong ni Ma'am Kayla. Ang tanong niya ay ganito. Sir, pag expired na po visa tsaka medical, shoulder ko pa rin po ba yung gasto sa medical? Okay, ganito Ma'am Kayla, no? Kapag na-expire na po yung medical mo at uh, visa, uh, ang visa, sagot talaga ng employer dito sa Saudi Arabia yan. Kapag na-expire yan, i-renew na nila yan. Pero ang medical, Ma'am Kayla, ay pwede kang umulit dyan, paulitin ka ng agency sa Pilipinas o kaya'y ang agency na yung bahalang gumawa ng paraan kasi hindi mo naman kasalanan na expire yung medical mo, uh, kasalanan nila yun kasi ang hinihintay talaga dapat dyan, kailangan bago ma-expire yung medical mo, bago ka nila pamedikalin, kailangan ang visa, ready to visa na, kailangan ready na yung visa. So, kayo ang mag-usap sa agency sa Pilipinas kung anong dapat gawin. Kung sabihin niya na mag-retake ka ng medical, talagang magre-retake ka kasi para makaalis ka lang. Sa akin dati ganun ang nangyari. Na-expire na yung medical ko kasi nakalipad ako six months na uh, kakahintay. So, na-expire na yung medical ko. Ang sabi ng agency sa akin, oh, ganito, na-expire na yung medical mo. Sabi ko, paano na yan? Ang sabi ng agency sa akin, kami nang bahala sa medical mo, kaya lang may babayaran tayo. O yun, ang, uh, yun nga, sabi ko sa inyo, makipag-usap ko sa agency. Kung, pero kung sabihin na mag-retake ka ng medical, mag-medical ka talaga uli. Pero, gastos mo yun. Mag-usap kayo ng agency kung may mga, kung may paraan pa silang gagawin sa medical mo or ang agency ang nagbibigay sa inyo ng referral, di ba? Kaya ang agency nakakaalam kung paano nila gawin yung medical nyo, paano, anong gagawin nila sa medical nyo na na-expire na. So dito na tayo sa pangsampung tanong ni Jerosol Lalio. Ganito ang tanong niya. Idol, tanong ko lang po, posible na po ba makabalik sa Saudi yung may re-entry na hindi po nakabalik. Ah, okay. So, dati, may re-entry visa siya. Bago siya umuwi, may re-entry visa siya. Babalik sana siya. Ang re-entry visa dito hanggang six months lang yata, kung di ako nagkamali. Paglagpas ng re-entry six months or ilang months yung binigay sa'yo ng re-entry visa, uh, pag di mo nabalikan yon, ban ka na dito. <laughs> Di ko alam kung ilang years ang ban mo sa mga ganyan. Di ko alam kung five years ba o three years ba. Kapag dapat binabalikan mo talaga yung re-entry visa mo. Pero inquire ka pa rin sa embassy ng uh, sa Pilipinas kung anong mga proseso, kung anong mga gagawin para makabalik ka. Itatanong mo muna dun sa embassy sa Pilipinas natin, sa D F A, kung anong mga kailangan gawin para makabalik ka, or para dun mo talaga malalaman kung ano ba talaga ang uh, pwedeng gawin para makabalik ka dito. Kung ilang years ba ang kailangan bago ka makabalik dito. Kasi expired yung re-entry visa mo, eh, isang ano yan eh, uh, magkaroon kayo ng problema dun sa employer mo, bakit di mo binalikan yung visa mo. Okay, dito na tayo sa pang uh, eleven na tanong ni Orisa. Good day, Kuya Kabs. Ask ko lang po, kapag magpa-medical po ba dapat fasting? Okay. Ang tanong ni Ma'am Orisa, uh, kapag mag-medical ba daw ay dapat mag-fasting? Kumain din kayo ng almusal. Hindi naman as in fasting talaga. Ganito ang tips ko sa inyo kapag mag-medical kayo one week before. Ito, di ko ito ginawa pero bibigyan ko kayo ng tips. Kapag kayo mag-medical one week before, kailangan kumain kayo ng mga masustansya na pagkain. Huwag kayo magpupuyat, huwag kayo mag-iinom, uh, yung mag-yosi kayo, huwag, huwag muna sobra-sobra para nagbawas kayo ng mga toxic sa katawan nyo. Halimbawa, gugulay muna kayo one week, o kaya mga gatas-gatas muna kayo, maaga kayo matulog, para pakondisyon yung katawan nyo, para pag medical, hindi na kayo mag-retake kasi sayang mag-retake sa medical, bayad ka ng bayad. Ako dati, alam nyo, nag-retake ako sa hemoglobin ko kasi lagi ako nagpupuyat, overtime ako lang overtime sa Pilipinas dati. Uh, nag-retake ako ng hemoglobin ko tatlong beses. Kulang ako sa kulang ako sa tulog lagi. Tapos isa pa yung pagkakain ng gulay. Hindi daw ako nagkakain ng gulay, sabi ng doktor. Kaya umuwi ako doon sa probinsya namin isang linggo. Ang ginawa ko, gulay ako ng gulay, naglaga ako ng isda, at saka ampalaya. Yan, padagdag sa dugo yung ampalaya. Kain ako ng kain ng ampalaya, kinilaw na ampalaya pa ang kinain ko. So, magpahinga ka muna mga isang linggo, pakondisyon ka sa katawan mo. Uh, so, yun ang tanong ni Orisa, no? Uh, so, dito na tayo sa pang twelve na tanong ni John Dex. Sir, sharing po ba kayo sa food or kanya-kanya? Ah, ang ibig, ang ibig sabihin niya ni Sir John Dex, sharing ba daw dito sa food sa Saudi Arabia or kanya-kanya? Ah, dito sa Saudi Arabia, Sir John Dex, ay ah, depende, depende sa'yo kung Uh, sharing, makipag-share ka ng food sa mga kasama mo, wala namang problema doon. Kaya lang, uh, ito yung sasabihin ko sa iyo ngayon. Kung share kayo ng food, minsan uh, gusto mo magtipid, di ba? Minsan gusto mo makaipon, gusto mong uh, ayaw mong kumain. Yan ang uh, ano doon, uh, minsan problema. Hindi ka laging kumakain sa sharing nyo, hindi ka laging ano. Kaya lang, ang sharing nyo ay continuous yung ambag nan. Halimbawa, nag-share kayo ng food ng uh, halimbawa three hundred per uh, month. Uh, kakain ka sa hindi, kumpleto pa rin yung sharing mo. Yun ang uh, ano sa sharing. May kuta kayo. Uh, may kuta kayo na pera, may kuta kayo na halaga sa isang buwan, uh, three hundred, halimbawa. Kakain ka sa hindi, eh, mag-share ka talaga. Ito, obligado ka mag-share. Okay naman yung sharing sa food, masaya. Kaya lang, ang minsan problema doon, yung magluluto, tsaka yung mga, lalo na pag utay-utay yung mga binibili nyo, yung abagan sa rekado. Uh, dati sharing kami dito, pero mahirap singilin yung ibang mga tao eh. Mahirap singilin yung ibang mga kasama natin sa about na sa mga rekado, bibilhin. Kaya nung una, nag-sharing kami, pero katagalan ako, kumalas ako sa grupo, so sharing kasi yun nga, mahirap maningil eh. Mahirap mag-ano ng mga ipambili. Tapos ikaw problema, ikaw mag-abono, kaya medyo masakit sa ulo ang sharing. Kung kanya-kanya naman, mas makatipid ka. Tipid ka, kaya lang, ikaw magluto sa sarili mo, uh, ikaw mag-asikaso uh, sa sarili mo. Pero depende sa'yo kung kakain ka o hindi. Depende sa'yo kung magtinapay ka, mag-noodles ka. Pero para sa akin, mag-solo ako. Kasi pwede ko budgetin yung pagkain ko. Pwede ako di kakain. Pwede ako magtinapay, noodles. Nasa akin na yon kung paano ko tipirin ang uh, budget ko. So, para umabot na isang buwan, para wala akong sisihing tao, wala akong problemahin na tao. Uh, kung sa akin, mas maganda mag-solo na lang. Ang makapagdesisyon po niyan, Mister Jandex, ay sa sarili, ikaw lang talaga sa sarili mo pag dito ka na sa Saudi Arabia. Pang trese na tanong, pang last na ito. Sir, kung sakali man matapos ang two years contract, pwede ba mag-extend ng kontrata? Yan ang tanong ni Dem Ridge na sa atin. Kung matapos na yung kontrata, pwede ba daw mag-extend? Pwede naman yan mag-extend kung kiusap ka sa kumpanya. Nasa pag-uusap ng kumpanya yan kung pwede ka mag-extend. Pero bago yan, three months before, uh, mag-email ka or eh, susulat ka sa kumpanya mo na mag-extend ka ng, ng one year, mag-extend ka ng five months, kung pwede ba. Depende po sa pakipag-usap mo sa kumpanya mo dito. Kung pwede mangyari na ma-extend ka ng uh, kontrata. Doon natapos ang mga tanong ng ating mga kababayan sa Pilipinas, no, sa email at sa, sa comment. Sinagot natin dito sa vlog na to. Kung may mga comment kayo at mga tanong about sa housekeeping, uh, i-comment nyo lang sa ating video at uh, pwede kayo sa email natin. Uh, sasagutin natin yan isa-isa. Okay, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Hanggang sunod na mga video, magkita-kita tayo ulit.